I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Usap-usapan na nga ngayon sa social media ang ika-4 na anniversary ng DonBelles at Bubblies na kung saan ay talagang sinelebrate nga ito ng ating Donny at Belle kasama ang mga titas of DonBelle na talagang nagbigay pa nga ito ang ating Donny at Belle ng video greetings. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Alam naman natin na trending na trending talaga ngayon ang Can't Buy Me Love at talaga namang pinag-uusapan nga ito sa social media. Pero ito na nga guys ang isang post na kung saan ay talaga namang mapapahimlay nga tayo. Na ayon nga dito, may nalaman pa ako magka-holding hands daw yung dalawa pagpasok at paglabas ng apartment. At sabi pa nga dito sa post, "Happy 4th anniversary Bubblies, chat ng source po. Video soon. #DonBelle, #DonBelleEmpire." Na kung saan ay talagang umaani na nga ito ng maraming komento. Dahil alam naman natin na ito ang ating Donny at Belle ay palagi talagang magkasama ngayon, lalo't lalo na nga at meron nga silang teleserye na pinagbibidahan, ang Can't Buy Me Love, na talagang number 1 nga sa Netflix at nasa top chart sa iWantTFC. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle.